Day two ng Ibalong Festival. Pupunta tayo ngayon doon ng mag-isa. Ulan. Kaya ngayon nakakapote na ako. Yan na naman. twelve oh nine December.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Day two ng Ibalong Festival. Pupunta tayo ngayon doon ng mag-isa. So, hindi ko alam kung naririnig niyo ako dito sa camera kasi wala tayong mic. Pero magsasalita lang ako na magsasalita kasi mag-isa tayo, no? Wala tayong kausap. Kayo na lang yung kakausapin ko ngayong araw. Umuulan. Kaya ngayon nakakapote na ako. Pupunta tayo ngayon doon ngayong day two kasi nandun ngayon si Efren. Maglalaro sila ni A J Manas mamayang two thirty. Ayan na naman! Iinit! Uulan! Iinit! Biker! Saan kaya papunta to? Boundary ng Camarines Sur at Albay. Okay. Albay Province, Polangui. There you go. May nakakasalubong akong naka-raincoat. Marami naka-raincoat. Kaya hindi ko na tinanggal yung raincoat ko. Dire-diretso pa rin tayo.
Parang kakaulan lang dito dahil basa pa yung kalsada. Ayan o, may naka-raincoat pa ako nakakasalubong. So, this is your captain speaking. We're experiencing minor turbulence. Please fasten your seatbelt. Turbulence. Shower. Swimming pool. Ayan. twelve oh nine. Nandito tayo sa Camalig. Tatanggalin ko na sana yung raincoat ko nung nagpagas ako eh. Mainit na naman. Another bypass road. Ito na nga pala yung Legazpi Expo Center. Wala pang masyadong tao. Anong oras pa lang kasi? two thirty pa yung laban ni Efren. Mag-aalaw na pa lang. Around twelve thirty pa lang ata.
Sir, nagsusunod. Thank you.
Salamat po.
Sir.
A J Manas wins the lag and gets to break first.
Okay, table assignment, two thirty p m session. Table one. Uh, Constantino versus Renan Paraon. Table four. Jensen Ramelas versus Tibor. Paki, ano na, referee, paki palabas sa arena.
A J Manas pushed, but Efren Reyes gave it back.
A J missed dot ball in hand for Efren.
Beijing Poncho Manurung from Indonesia. Beijing Fernandez on table, table six. Constantino on table three.
Efren making a three to nine combination shot, winning this rack and taking the lead.
Arog pala to ka to.
A J Manis and Efren Reyes went head-to-head until
Yan po ay mga brand new. Bago-bago po yan. Talagang napakagandang remembrance po kay Luis.
after losing two racks in a row, Efren wins one more time.
But A J Manas made sure that last rack was Efren's last.
Last ball.
Natapos ang laban ni A J Manas at Efren Bata Reyes, nine to five, panalo si A J Manas. Pagkatapos ng laban nila ay hindi pa umalis si Efren Bata Reyes dahil meron pa siyang laban pagdating ng alas kwatro ng hapon. Habang naghihintay siya, nakipaglaro muna siya ng chess sa mga lokal dito sa Legazpi City. Habang ako naman ay nag-e-edit ng shorts para i-post sa YouTube. Dumating ng maaga ang kalaban ni Efren at nagsimula bago mag alas kwatro ang laban nila. Sobrang laki na ng lamang ni Efren. Nakuha niya pang mag-isip na ipagsabay yung otso at nuwebe, ngunit ito ay nabitin. Dito sana ay makakapuntos na yung kalaban ni Efren, ngunit siya ay sumablay. Dahil sa kanyang sablay, isang mahirap na tira at mahirap na posisyon ang naiwan para kay Efren Bata Reyes. Dito ay makikita nyo linapag niya ang tisa niya, isang lugar sa mesa. Tinuro pa ito ng tako. Ito pala ang magiging silbing guide niya para sa kanyang trick shot. Isang malaking dahilan kung bakit tinawag siyang The Magician. Tumama yung nine ball sa guide niya ng ikatlong banda sa four rail trick shot niya. Sa sunod na rack, naiwan ni Efren Bata Reyes yung bola sa tabi ng nuwebe. Isang mahirap na shot. Pero dito, tinuro niya yung side pocket sa tabi niya at magti-trick shot siya ulit.
Nice!
Bago matapos ang laban, nagpakitang gilas rin ang kalaban ni Efren. Dalawang magkasunod na magandang tira ang kanyang ipinamalas. At syempre hindi nagpahuli ang The Magician. Sa huling tira niya, gumawa ulit siya ng trick shot.
So guys, update. Um, umalis na ako doon sa Legazpi Expo Center. Nandito ako sa isang bypass road sa Daraga. Maghahanap muna ako ng kakainan. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako, no? Maraming sasakyan ang dumadaan. Hindi ako makapagsalita doon kasi maraming tao. Tapos pangit naman yung salita ko ng salita. Nagpo-focus maglaro yung mga players. Kaya hindi ako masyado nakapagsalita doon. Ayan o. Mayon. Tapos sunset. Ganda. Ganda. Ito pala yung seven eleven na nagtitrending dahil nasa likod niya yung Mayon. Marami dito nagpapapicture. Yan o. Kaso ngayon, walang nagpapapicture kasi tago yung Mayon. Nakikita nyo, yan yung seven eleven. Tapos yan yung Mayon dapat. Yan yung Mayon. Nakatago siya ngayon. So, hindi siya visible.
Isa lang. Bato! Camarines Sur! Nandito na tayo sa Bato guys. Medyo umuulan ng konti. Hindi naman ganun kalakasan. Tamang-tama lang. Welcome to Naga!
Hindi na ako nakapunta ng day three dahil sobrang busy dito sa bahay. Nakita ko online na dun daw na-eliminate si Efren Bata Reyes. Day four na nang nakapunta ako at nakita ko dun si Johann Chua, Carlo Biado, A J Manas, at ang highlight ng araw ay si Jeffrey De Luna. Naging highlight ang laban nila ni Toto Aklan dahil sa sobrang laki ng lamang ni Jeffrey De Luna. Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Toto Aklan at siya'y humabol nine to nine hill hill. Hindi lang sapat na mahabol niya si Jeffrey De Luna, siya pa ay nanalo sa laban nila. Hindi natin inaasahan ang pagkapanalo ni Toto Aklan. Lahat kami nakatutok kay Jeffrey De Luna. Hindi namin alam pagdating ng day five, siya pala ang magcha-champion, si Toto Aklan.
Okay. Toto Aklan kung Aklan ngayon. Ayan na, epic comeback.
Golden break.
Golden break para kay Toto Aklan.
Ako.